Kakagawa lang ng Lakers ng nakikitang galaw ng dekada at hindi mo maiintindihan kung hindi mo ito makikita hanggang sa dulo. Isang elite MVP level na superstar ang pumasok direct sa roster at ang buong NBA ngayon ay naguguluhan, nagtataka at natatakot. Paano ito nangyari? Anong sinakripisyo ng Lakers? At anong mangyayari kay LeBron, kay Luka, at sa buong liga? Kapag sinabi kong walang babalik sa dati, seryoso ako. Panibagong wasto at ngayon ka lang dapat pumasok. And let's get to today's news. But first, just check if you're already subscribed to our channel, Balita Tungkol sa Lakers sa Pilipinas, dahil ang mga susunod na video ay isang serye ng content na tutulong sa'yo na manatiling alam tungkol sa lahat ng bagay na may kinalaman sa Lakers. I-on ang mga notification at piliin ang opsyong lahat at ipapadala namin sa inyo ang lahat ng pinakabagong balita mula sa likod ng mga eksena ng Lakers. Mga tagahanga ng Lakers, mayroon kaming layuning makalike na 85 likes para maabot sa video na ito. Sa huling video, naabot natin ang goal sa loob ng wala pang isang oras, kaya patunayan na isa kang tunay na tagahanga ng Lakers at mag-iwan ng like para maabot natin ang layuning ito sa lalong madaling panahon. Nagsimulang mag-tick ang orasan, tumataas ang bola, at ang kapaligiran ay amoy pulbura na. Pumasok ang Los Angeles Lakers sa court ng may lubos na focus, handang patunayan ang isang malaking bagay, at ang kanilang kalaban, ang Los Angeles Clippers, ay nararamdaman ang epekto mula sa unang dribble. Ang koponan na kulay lila at ginto ay hindi lamang pumunta para maglaro. Pumunta sila para markahan ang kanilang teritoryo. At doon, mismo sa unang quarter, malakas na umalingawngaw ang kanyang pangalan sa arena, Luka Doncic. Ang bawat possession ay isang nakakasakit na tula, bawat play isang mensahe. Naglakad siya lampas sa depensa ng Clippers na parang isang taong naglalakad sa pulang karpet. Nakamamatay na step back, determinadong drive, mabilis na mga tira, tumpak na mga pasa. Sa pagtatapos ng gabi, 43 puntos, 13 assists, at 9 na rebounds. Tila isang entablado ang court at ipinakita ni Luka ang kanyang sarili bilang isang bituin. Sa kabilang banda, ipinakita ng beteranong si LeBron James, na ngayon ay 40 taong gulang na, na mahalaga pa rin ang karanasan at karunungan. Malaki. Ang kanyang mga desisyon sa opensa ay dumaloy ng may katumpakan, ang ritmo ay kalkulado, idinidikta niya ang tempo ng laro. Nang pumasok siya sa tamang sandali, Mahinahon niyang hinawakan ang bola, ipinamahagi ang laro, gumawa ng mahahalagang pasa, at kumuha ng rebounds. Tinapos niya ang laro na may 25 puntos, 6 na assists, 6 na rebounds, at nag-ambag din sa depensa na nag-angat sa koponan na nagbigay ng tono ng autoridad na tanging isang taong may kasaysayan lamang ang nakakaalam kung paano ipataw. Nagningning din ang kabataang enerhiya ng koponan. Si Austin Reaves ay lumitaw bilang pino at eksplosibo. Nang uminit ang laro at kailangan ng Lakers ng isang taong magdadala ng bigat mula sa backline, walang takot siyang sumulong. 31 puntos, agresibong mga drive, tumpak na mid-range shots, na convert na chaotic shots, 9 rebounds, 3 assists, 3 steals, isang kompletong palabas mula sa isang taong alam na kaya niya at dapat makinang. Ang huling iskor ay sumasalamin sa brutal na pagkakaiba sa pagitan ng mga koponan, 135 laban sa 118. Hindi lamang ito isang tagumpay. Ito ay isang pagpapakita kung sino ang namamahala, kung sino ang mas mahusay na naghanda, kung sino ang mahusay na nakatune ng kanilang makina.
Ang Clippers,
na nawala sa mabagal na rotation na may bottleneck defensive system, ay naramdaman ang dagok ng Lakers at marahil ay napagtanto na malayo na sila sa likuran sa sandaling ito. Isulat ang "Ang hinaharap ay lila at ginto" kung nakikita mong nangingibabaw ang Lakers sa NBA. Pagkatapos ng laro, sumabog ang tensyon. Hindi itinago ni James Harden, bituin ng Clippers, ang kanyang pagkadismaya. Kinilala niya ang talento ni Luka, ngunit nilinaw ang kanyang pagkadismaya. "Mahusay na manlalaro, ngunit sapat ang iyong pagtira, makakagawa ka ng ilan?" Isang masakit na didirektang komento ang marka ng isang taong nakakita ng pagkawala ng kontrol mula sa kanyang mga kamay. Kahit na mayroon siyang 29 puntos, 9 na assist at 5 rebounds, ang 3 for 12 mula sa 3-point range at ang hindi organisadong depensa ay mabigat na nabibigatan. Inamin ni Harden na ang simula ng season na ito ay napaka-abnormal para sa kanya. Isang bagay na bihira niyang maramdaman sa kanyang karera sa panalo. Ang sitwasyon ng Clippers ay hindi lamang tungkol sa mga resulta, kundi tungkol sa istruktura. Mga manlalarong may injury, malubhang pagliban, isang tumatandang roster, maraming beterano na may pagod na pangangatawan. Ang core ng koponan na iyon ay tila hiwalay sa mabilis na takbo ng modernong NBA. Samantala, ang Lakers ay nagpapakita ng kabataan, ritmo at kasabikan. Nilinaw ng larong ito laban sa Clippers Ang koponan ng Los Angeles ay hindi umaasa sa swerte. Ito ay nakasalalay sa isang plano, at ang plano ay gumagana. At sa gitna ng lahat ng paggalaw na ito, isang pangalan ang patuloy na lumalabas sa labi ng lahat: si Giannis Antetokounmpo. May malalakas na chismis na ang Lakers ay handang gawin ang lahat upang gawing epiko ang season na ito, kasama sina Giannis at Luka. Isang duo na may potensyal na takutin ang sinumang karibal. Ilang outlet na ang nagsasabi na ang franchise ay isang tunay na kalaban para makuha ang Griyegong manlalaro gamit ang mga draft pick, kontrata at ang pagnanais na manalo ngayon. Isipin ang eksena. Dumating si Giannis, inilalagay ang kanyang katawan sa panganib, binabasag ang mga depensa, nangingibabaw sa paint, kasama ang versatility ni Luka sa opensa at court vision na nagbubukas ng espasyo. Ang perpektong timpla ng lakas, talento, kabataan at karanasan. Ang estratehiyang ito ay hindi tungkol sa unti-unting pagbuo. Ito ay tungkol sa paglulunsad ng isang rocket diretso sa tuktok. Ideklara ang Lakers sa tuktok kung tumataya ka sa tagumpay ng season. At tila ayaw maghintay ng Lakers. Ang front office ay nagtatrabaho sa likod ng mga eksena, ginalugad ang mga komplikadong pakete ng kalakalan, at nakikipagnegosasyon sa mga kasunduan sa pananalapi. Ang lahat ay nagpapahiwatig na ang koponan ay nakatuon sa paggawa ng anumang kinakailangan upang baguhin ang kasalukuyan sa isang bagay na mahusay. Mabigat ang kapaligirang ito, lumalaki ang inaasahan na ito. Dahil mahaba pa ang season, maaaring magbago ang mga card, ngunit ang babala para sa natitirang bahagi ng liga ay nakabukas na. Ipinakita ng Lakers na kaya nilang talunin ang mga depensa, dominahin ang mga laro at kontrolin ang bilis. At sa pangunguna ni Luka at LeBron, mayroon silang talento, ugali, at ngayon ay isang agresibong plano para sa dominasyon. Kung makakarating tayo sa susunod na laro kasama si Giannis, na may bulletproof paint, may mga pakpak na pang-shoot, na may malalim na rotation, ang koponan na ito ay maaaring maging isang hindi mapigilang makina. At hindi pagmamalabis na sabihin, ang tropeyo ay hindi tila isang utopia, tila isang bunga lamang. Sa ngayon, isa pa rin itong chismis. Ngunit isang chismis na yumayanig sa pundasyon ng liga. Isang chismis na maaaring muling tukuyin kung sino ang namamahala at kung sino ang humahabol sa kanila.
At kung ang mga piraso ay magkakasya, mararamdaman muli ng mundo ang epekto ng koponan ng Lakers na ito. Ang front office ay nakapaglabas na ng mga ideya para sa mga trade na kinasasangkutan ng hanggang limang magkakaibang franchise, isang logistical puzzle na nangangailangan ng oras, pasensya at kaunting katapangan. Ngunit kapag ang premyo ay ang pagbuo ng isang duo kasama sina Doncic at Giannis, ang anumang pagsisikap ay tila napakaliit. Ang Lakers ay tila determinado na huwag ulitin ang mga pagkakamali ng nakaraan, kung saan nawalan sila ng mga pagkakataon sa pamamagitan ng pag-aatubili. Isulat ang "Ang oras ay ngayon" kung naniniwala kang dumating na ang sandali ng Lakers. Sa ilan sa mga panukalang kumakalat sa loob ng liga, ipapadala si LeBron James sa Dallas, isang hakbang na, bagamat nakakagulat, ay agad na magbubukas ng espasyo para sa isang bagong siklo ng pamumuno sa Los Angeles. Si LeBron, kasama ang lahat ng kanyang karanasan, ay darating upang pamunuan ang isang promising at ambisyosong roster, habang si Luka ay uupo sa tiyak na trono sa Lakers kasama si Giannis. Ang ideya ay matapang, ngunit malayo sa imposible. Sa pagsasagawa, ito ay magsasangkot ng mga first-round draft pick, mga batang prospect, at mga estratehikong kontrata na nang magkasama ay magbubukas ng daan para sa super team na ito. Kung ito ay maisasakatuparan, ang epekto ay magiging agarang, agresibong depensa, maayos na opensa, at isang batang core na may kakayahang mapanatili ang mga tagumpay sa loob ng ilang season. Malinaw ang pangitain. Si Luka ang namumuno, si Giannis ang nagpoprotekta sa pintura at nangingibabaw sa opensa, at isang malalim at pisikal na roster handang manalo. Ang kombinasyon ng talento at mapagkumpetensyang likas na ugali ay maaaring magpabago sa koponan na ito sa isang bagay na kahit ang pinaka-optimistikong tagahanga ay hindi pinangarap sa simula ng taon. Ipahayag ang "Sama-sama tayong manalo" kung naniniwala ka sa kapangyarihan ng mga tagahanga ng Lakers. Sa kabilang banda, ang Bucks ay nahaharap sa tumitinding pressure. Ang kanilang hindi pantay na performance, mga injury sa pagsuporta at labis na pag-asa kay Giannis ay nagdudulot ng mga pagdududa tungkol sa kinabukasan ng franchise. Mas makabubuti bang panatilihin ang isang malungkot na bituin o maglaan ng lugar para sa isang bagong siklo gamit ang mahahalagang asset?
Ang pag-aalangan na ito sa Milwaukee ang nagpapanatili sa pag-asa ng mga tagahanga ng Lakers. At sa bawat linggong lumilipas ng walang malinaw na desisyon mula sa Bucks, ang pagkakataong gumawa ng hakbang ang Los Angeles ay lalo pang tumataas. Huwag umalis dahil umiinit ang mga bagay sa likod ng mga eksena at ang mga susunod na kabanata ay nangangako na magiging mas eksplosibo. At kung sa tingin mo ay malaki ang nangyari, humanda ka dahil ang darating ay maaaring maging makasaysayan lamang. Hindi matutulog ang front office hangga't hindi nila nabubuo ang pinakakinatatakutang roster sa NBA at kung talagang nakasuot ng lila at ginto si Giannis, ang laro ay magbabago magpakailanman. Manginig ang liga at ang mga hindi handa ay maiiwan. Ngayon ay nasa iyo na. Ideklara ang sulong sa titulo kung naniniwala kang maaaring manalo muli ang Lakers sa NBA. At kung nakarating ka na rito, ito ay dahil pareho tayo ng nararamdaman na isang bagong maalamat na kabanata ang isinisilang sa Los Angeles. At maaari kang tumaya rito. Nais mong sabihing nakita mo ang lahat ng nangyari mula sa simula. Pero hindi lang doon nagtatapos ang lahat. Kung gusto mong malaman ang lahat ng sikretong negosasyon, ang mga paparating na hakbang, at ang mga detalyeng hindi sasabihin sa iyo ng iba, kailangan mong pumunta sa aming eksklusibong playlist na may mga pinakabagong balita tungkol sa Lakers. Nakapin ito sa mga komento at sa end screen. Mag-click doon, panoorin ang susunod na video dahil mas malaki pa ang mga paparating na sorpresa. Ang kinabukasan ng Lakers ay itinatayo at nasa kalagitnaan ka na ng kwentong ito.